Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Grabe at patagal ng patagal mas nagiging sweet na si Ate Carla at Kuya Jomar sa isa't isa. Nagkakaroon nga sila ng picnic at pag-uusap nang wala nang ilangan. At napakagaling nga dahil napalapit na talaga ang loob ni Ate Carla kay Kuya Jomar. Nakakapagbiruan na nga sila at nakakapag-usap na sila ng mga seryoso na bagay dahil nagiging open na rin si Ate Carla at si Kuya Jomar sa isa't isa.
Ayoko na ngang magtanong. Kasi yung mga tanong mo sa'kin pabalik ang hirap. Wag na tayo magtanong.
Ngayon ko lang naman po sa inyo natanong yun.
Kahit na. Huwag mo nang ulitin magtanong ng ganyan, ah. Kasi baka yan pa ang pagmulan ng pag-away natin if ever. Mahilig ka bang mag-gano'n? Yung tipong uungkatin pa yung mga past?
Hindi naman. Natanong ko lang.
Ako kasi, di ako gano'n, eh, yung tipong kailangan pang balikan o ulungkatin yung past. Ako more on kasi ako sa ano, eh, sa present. Kasi yun yung importante din naman kasi para sa akin. So, yung anong present, in-enjoy ko kung anong meron ako sa ngayon. Enjoy lang natin. Kasi yung past, gano'n talaga yun. Natuto tayo sa mga nakaraan. Kaya meron tayong yung ngayon na present. Kaya yun na lang din ang inaano ko. Grabe. Based sa mga natanong mo kanina, parang ang dami ng iniisip mo. Feeling ko naguguluhan ka sa nangyayari or sa ating dalawa. Yun ba, tama ba ako? Hmm. Okey na yan. Ito lang sasabihin ko, 100% makakasigurado ka na seryoso ako sa'yo, na ikaw lang, walang iba. Siguro nakukulitan ka. Eh, ako naman, naghintay lang naman ako. Huwag kang ma-pressure, ikaw kung kailan ka lang handa. Ayun. Pero ano bang tanong mo? Di pabulong mo na sa'kin. Baka kasi bigla mo kong tanungin ng ano, eh, makita pa sa vlog, magugulat ako niyan. Di pa naman ako ano, handa. Ano bang tatanong mo?
Basta po.
Hmm, sige, ikaw bahala. Sabagay, wala naman akong kinakatakutan.
Pure ang intention mo. Pure naman ang intention ko.
May itatanong po pala ako sa'yo.
Oh, ano naman yan?
Kasi madami po akong nababasa sa comment.
Na ano?
Yung sa liham.
Sa pagpapatuloy pa ng istorya ay grabe nga at napupuno nga ng halakhak ang usapan ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Grabe talaga ang tawanan at kasiyahan sa tuwing magbabanding silang dalawa. Grabe at super close na nga ng dalawa na ito at matatawag na talaga silang mag-best friend. Best friend sa ngayon, sabi ni Kuya Jomar. Grabe at napakaganda na nga ng kanilang pag-uusap dahil close na silang dalawa.
Pure naman ang intention ko.
May itatanong po pala ako sa'yo.
Oh, ano naman yan?
Kasi madami po akong nababasa sa comment.
Na ano?
Yung sa liham, sa po ano po yun? Yung sa liham daw.
Ah, sa liham. Bale yun kasi yung ano eh, sinulat ko before. Kung matatandaan mo, meron tayo isang serye doon na nagpahayag ka ng pasasalamat sa akin, gumawa ka ng letter. Eh yun naman, meron naman akong ginawa sa'yo na liham. Pero doon ko yun sa vlog ko nakasama. Pero kung ano, okay lang ba na if ever? Kasi ang ano ko kasi doon eh, na kukunin ko siya during sa birthday ko, before or after ng birthday ko. And gusto ko sana, pagkuha ko nun, isasama kita. Okay lang bang samahan mo ko doon?
Sige po, pag wala pong pasok.
Sige. Ikaw lang naman. Pero sana malapit na. Sana kung ano, kung wala kang pasok sa mga darating na araw, puntahan natin. Kasi mas maganda, mabasa mo rin yung liham ko para sa'yo.
Ba't di nyo na lang po sabihin o nakasulat din?
Eh, siyempre mas maganda na ikaw mismo magbabasa nun kasi para naman yun sa'yo eh. Tsaka, dun nasusulat yung mga wish ko sa'yo noon na sa tingin ko naman is mangyayari na siya sa ngayon, matutupad na siya sa ngayon.
Kaya po na.
Nang nasa likod mo, kung anong nakita mo sa likod mo.
<laughs>
<laughs> Hindi yan. <laughs> Hindi yan yung tinutukoy ko. Ikaw naman, literal. <laughs> Meron mas malaki sa <laughs> niyog.
Opo. Bahay.
Bahay. So, isa yun sa mga isulat ko dun. And thankful ako kasi nangyayari siya sa ngayon. So, meron pa dun iba.
Ano pa po?
Hindi. Ikaw na lang. Ikaw na lang magbabasa nun. Mas mabuting ikaw ang magbasa.
Excited daw po ako.
Dapat lang talaga ma-excite ka. Kaya dapat, orasan mo ah. Puntahan natin yung ano, Liham Cafe.
Ay, cafe po pala yun.
Todo nga ang pasasalamat ni Kuya Jomar kay Ate Carla dahil ngayon ay sobrang saya na ng kanilang usapan at koneksyon sa isa't isa. Pinipilit na rin kasi ni Ate Carla na umalis sa kanyang comfort zone at mag-discover ng mga bagong bagay. Kabilang na din dito ang pagiging hindi niya na mahiyain, lalong-lalo na kay Kuya Jomar.
Ah, oo. Ano siya, coffee shop siya. Pero yung coffee shop na yun, isa sa inaano nila is gagawa ka ng liham para sa sayo or para sa ibang tao. Kung ano man ang gusto mong or pangarap mo sa sarili mo or sa ibang tao, doon mo isusulat. Tapos siguro, ang ano nila, after 1 year, babalikan mo yung liham na yun. Eh ako naman, di ko siya inanong 1 year kasi masyadong malayo. Eh since malapit naman ako mag-birthday, tinaon ko na lang sa birthday ko yung sulat ko galing sa, yung liham ko sa'yo. Kaya yun, ano, Gika, punta natin yun.
Sa bakasyon po siguro.
Bakasyon. Kailan bang bakasyon mo?
Sa May po.
Ah, May. Next month na. Sige, malapit naman na.
Sige po. Ay, medyo dumidilim na din.
Ha? Okay.
Baka po iniintay na kayo nila Kuya Rab po.
Okay lang yun. Actually, pwede nga natin silang paunahin na eh. Kasi gusto ko rin masanay na ganito ako umuwi. Baka nga pag, ano, medyo mas gabi pa akong umuwi kumpara ngayon. Ayos lang ba?
Kaso wala po si Coffee Bean. Kasama.
Ay siya nga ano, wala akong service pabalik. Sige, pero sa susunod ha, kahit gabi na ako, ayos lang.
Sige na po. Baka nag-iintay na po sila.
O sige, thank you. Salamat sa merienda ha. Uy, salamat pala Carla sa merienda and sa mga ano mo, sa mga nagtatrabaho dito. Kasi
Thank you din po sa pagpunta.
welcome. Next time, next week, punta ulit kami dito. Tara, pahinga tayo. Congrats sa bahay mo ha. Tara.
So, thank you po. Mga kalingap, patapos na po yung bahay. Ginabi na rin po kami, alas 6 na. So, ilang oras pang biyahe, 1.5 hour. Sana di po traffic. At yan, after po nitong kay Carla, bahay ni Super Mac, ano. Tapos yun, kasabay nito yung kay Filomeno, kay Nanay Flor. Yan, sinabay na natin kasi kailangan na po talaga yun. Agarang ano yun, action talaga kasi kawawang kawawa po yung mag-ina. Ayan, so yun po. Yun po ang update ngayon sa bahay nila Carla. Thank you so much po sa inyo lahat. God bless po and Jesus loves you. Bye-bye.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!